Maine! Maine! Buksan mo yung pinto! Maine, due date mo na!
Teka! Sandali lang!
Buksan mo! Buksan mo!
Ay, Aling Violet, kanina ka pa nandyan?
Kanina pa, hindi mo narinig?
Ang ganda mo ngayon, ah.
Talaga?
Oo, tsaka tingnan mo yung kilay mo. Ay, pak na pak. At tsaka yung ano.
Tapos ano? Kailan ka magbabayad? Due date mo na!
Ito naman! Isang palugit pa, Mima. Parang di ka naman nagdaan sa pagiging mahirap. Ah, sa katapusan na. <laughs>
Ay, naku naman, Min! Ako ang matatapos sa'yo sa consumption. Puro ka pangako, pangako. Tapos pag pinupuntahan kita rito, puro ka dahilan. Kailangan, kailangan ko ng pera eh.
Aling Violet, si Camille yun, di ba? Tingnan mo, inumaga na ng sabi sa'yo, pukpok talaga yan.
Ano pa nga ba? Ano bang tawag sa mga babaeng umaga na kung umuwi? Eh di pokpok. Sa bagay. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon? Kahit pagpupokpok ng kahit sinong babae, papatulan ko wala ng choice, di ba?
Ano kaya feeling nung ano, no? Nung bayar kang babae. Tapos, araw-araw, iba yung sumusundo sa'yo. May kotse, may motor. Ay, mapapasana all ka na lang.
Oo nga. At alam mo ba, may balita ako. Yan daw, si Camila ay nabuntis. Tapos, pinalaglag.
Ano ka ba? Aling Violet, natural lang yun. Tingnan mo naman, maagang nawala ng magulang yung mga yan. So maaga rin silang hindi naturuan kung ano yung tama o mali. Tingnan mo yung buhay ng magkapatid. Pariwara. Hindi na ako magtataka kung pati yung kapatid magiging bayaran na rin.
Hoy, sumusobra na kayo ah.
Hayaan mo na. Wala namang katotohanan yung mga sinasabi nila eh.
Hindi ate. Sumusobra tong dalawang tong chismosa na to eh. Lalong-lalo tong si Maine. Tsaka huwag niyong idamay yung pamilya namin dito ah. Tsaka ikaw, Maine, anak mo ang atupagin mo, hindi yung buhay namin. Tsaka, bayaran mo na nga yung utang mo dyan sa chismosang Mima na yan.
Halika na, uwi na tayo. Hayaan mo na yan. Halika na.
Kaloka. Pikon.
Teka lang, ikaw, paano mo bayaran utang mo sa akin?
Sa Mima, katapusan. Promise. Sure na yan.
Siguraduhin mo, ha? Hmm? Pupundi na ako sa'yo.
Ate, bakit mo naman ako pinigilang sugurin yung dalawang chismosa na yun? Nababanas na ako eh. Wala na silang ibang ginawa kundi pagchismisan tayo, lalo na ikaw.
Hayaan mo na. At least tayo, alam natin kung ano yung totoo.
Ay nako ate, nakakainis. Kung ano yung kinatalino mo, yun naman ang singkitid ng mga utak nila. Hindi ba pwede na inumaga ka na uwi kasi night shift yung trabaho mo? Tsaka ito pa ate, sinasabi nila, iba-iba raw naghahatid sa'yo. Di nila alam yung Grab. Palibhasa kasi taxi lang yung alam nila, di pa afford.
Hay nako, tama na yan. Ang bata-bata mo pa, parang high blood din ka na eh. Tsaka di ba may pasok ka? Sige na, mag-ready ka na.
Nga pala.
Basta ang sinasabi ko sa'yo, yung mga chismosang yan, wala namang ibang alam gawin yan, kundi mang chismis lang sa mga kapwa nila. At tayo, wala tayong gagawin kundi gusto ko makaalis na tayo dito eh. Yun ang gagawin natin, okay?
Okay ate. Tsaka ate, salamat ah. Simula kasi nung nawala si mama, di mo ako iniwan, tsaka di mo kami pinabayaan.
Ano ka ba? Tayong dalawa na nga lang, di ba? Kaya gagawin ko yung lahat para maiahon kita sa hirap. Tayo. O sige na, mag-ready ka na. Malilate ka na. Go na.
Sige ate, maliligo muna ako ha.
Aling Violet, maawa ka naman sa akin. Huwag mo naman kami palayasin. Eh, kawawa naman tong anak ko.
Tigilan mo ako dyan, Min, ha? Sawang-sawa na ako sa kasisingil sa'yo! Baka nakakalimutan mo. Napatong-patong na yung utang mo sa akin dahil hindi ka nagbabayad ng upa. Oy, kung wala kang plano magbayad, lumayas ka na dahil paupahan ko na lang to sa iba.
Pwede naman nating pag-usapan, di ba? Eh, Aling Violet, eh hindi pa kasi nagpapadala ng pera tong tatay ng anak ko. Wala kaming mapupuntahan, matutuluyan pag pinaalis mo kami dito.
Palibasa kasi! Kabit ka lang! Kaya naaalala ka lang ng lalaki mo pag gusto kang parausan. Siguro, may bago na siyang paborito, kaya hindi ka na pinupuntahan. Kaya ayan ka ngayon. Nga nga. Oy, kung hindi mo ko kaya mabayaran, lumayas ka na! Lumabas ka dyan sa bahay ko! Lumayas ka na! Layas!
Teka lang ho. Magkano po ba yung utang niya? Ito po, ako po muna magbabayad.
Aba,
Ate!
Tanggapin niyo na po muna yan. Tsaka pwede po ba, dito po muna si Maine? Huwag niyo po muna silang paalisin habang hindi pa siya nakakahanap ng lilipatan.
sige, sapat na to.
Ikaw, pasalamat ka, ah. Nandiyan si Camille. Kung hindi, di kita titigilan ngayong araw na to! Punong-puno na ako. At pasalamat ka kay Camille dahil sa kabila ng ginagawa mo, ayan, nagmagandang loob pa sa'yo. Kasingil lang sa kabilang pinto.
Ano, Maine, okay ka lang ba?
Ate, bakit ko naman kailangan tulungan yan? Eh, wala namang ginawa sa atin yan, kundi pagchismisan tayo.
Tama nga naman yung kapatid mo. Hindi ko maintindihan bakit mo ako tinulungan. Eh, marami akong nagawang kasalanan sa'yo.
Alam mo, naaalala ko sa'yo yung nanay ko. Bunso, ganito yung buhay natin nun eh, nung baby ka pa lang. Kapag hindi tayo nakakabayad, pinapalayas din tayo. Tsaka nakita ko may anak ka eh. Hindi naman ako papayag na matutulog kayo sa labas. Baka magkasakit pa yan.
Pasensya ka na. Hiyang-hiya ako sa'yo. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan, pero salamat ha. Pasensya ka na sa mga nagawa ko.
Tsaka, hindi pokpok ang ate ko. Call center agent siya. Gabi ang trabaho niya. Marangal na trabaho yun.
Sorry ha, hindi ko naman kasi alam.
Yan, chismosa ka kasi.
Alam mo, tama na. Pinapatawad na kita. Siguro next time, mag-focus na lang tayo sa mga sarili nating buhay. Kasi kaya nga tayo binigyan ng Diyos ng sarili-sarili nating buhay para hindi na natin kailangan makialam sa buhay ng iba.
Pasensya ka na. Natuto na ako. Hayaan mo, promise di na maulit pa. Magpo-focus na ako ngayon sa sarili ko, lalo na ngayon sa anak ko. At saka, magbabayad ako, huwag kang mag-alala. Alam ko naman na pinaghirapan at pinagtrabahuhan mo yung pera para sa inyong magkapatid. Salamat, Camille, ha, and pasensya ka na ulit.
Sige, pahinga na kayo.
Han, chismis pa, bagha ka.